So guys, pause muna tayo, break time. So ngayon kakain muna ako ng vegetable salad mga my friend. Masarap to, na may chicken. Kahapon nagkasakit ako, isang araw akong nagkasakit, pero may lagnat pa ng konti. So, pero pwede na magtrabaho mga my friend. Siyempre bago pa lang tayo sa trabaho mga my friend. So kain na tayo mga my friend, break time, that's it. Palaging ganitong kinakain ko mga my friend. Healthy at saka masarap, gulay na may chicken. Yung sauce niya mga my friend, masarap siya. Kaya palagi itong kinakain ko mga my friend. Mas gusto ko siya kaysa sa pasta o the noodle. So kain na tayo mga my friend. That's it. Nasa sulok ako. Tago ako. <laughs> Kain na. Yung mga tao mga ka-my friend nasa labas. Marami pa kasi kami upuan sa labas. Kasi maganda yung weather. So kain na tayo mga my friend. Kain na tayo mga my friend. Kain na na. Sarap nito. Masarap ito mga my friend, gulay. Siyempre may chicken siya. Siyempre marami to. Titiran ko yung asawa ko. Gusto niya kasi ito.
Gustong gusto ni Vanessa ito, mga ka-my friend. Masarap dito, mga ka-my friend, dito sa Rosalie. Libre yung pagkain mo, libre pa yung almusal. Wala pang stress. Kanina pa kasi kami kumain ng tinapay dyan, mga ka-my friend. Nag-breakfast kami ng tinapay. <coughs> Pwede ka magpaluto ng itlog.
Kaya pag kumain ka ng break time o lunch mo, busog ka na. Usually, nilagnat ako kagabi o kahapon ng madaling araw. Fever. Nanginig ako kahapon ng madaling araw. Buti na lang, thank you sa asawa kay Vanessa. Sa alaga niya. Nakain niya ako ng gamot, pinainom ng gamot. So, kagabi pa lang medyo wala. Parang isang araw lang. Busog na ako mga kamay friend. Titake out ko na lang kay Vanessa ito mga kamay friend. No? Para sa asawa ko gusto niya ito. Vegetable salad. Busog ko mga kamay friend. Thank you so much for watching mga kamay friend. At sa mga supporter niyo, thank you so much. Shout out sa mga family ko dyan, lalo lalo na kay mga family. Sa biyanan ko na may sakit, get well soon. Sa pamilya ko, mga kaibigan, at sa mga bata. Get well soon. Mami, mami. And see you soon. So, hanggang dito na lang mga kamay friend. Bye-bye na.
Alle Fälle. Das muss die beide sein oder eine sein. Es war meine Meinung, aber so wie.
Plum kuchen mga kamay friend with spinach. May vegetable pa tayo, o salad. So, kain na tayo mga kamay friend. Let's eat. Break time na. Break time na natin mga kamay friend. Pahinga. Kain muna tayo mga kamay friend. Let's eat.
Ja, genau, aber das kenne ich mittlerweile auch schon. Der die Beine sortiert hat und in die
Mga kamay friend, oh, nipis lang niya. Kain na tayo mga kamay friend. Sarap.
Sarap. Mga ka-my friend, healthy. Danke. Sarap. Sarap. Mga ma'am. Sarap. Teka. Sarap mga ka-my friend. Hindi ko maubos sa mga ka-my friend. Baunin ko. Hindi ko sasawa ko.
So, hindi ko naubos, mga ka-my friend. Iuwi ko sa asawa ko to. Tingnan nyo. Ito lang masarap din. Schmeckt. Shoutout po sa mahal kong nanay, kay Mama Nene, sa mga kapatid ko, pamangkin, apo, sa pamilya ko, at mga kamag-anakan, kaibigan, shoutout po sa inyo lahat. At lalong-lalo na kay sa biyenan ko, kay Mami Connie, get well soon po at magpagaling po kayo. God is good all the time po. Ingat po palagi. We love you so much, Mami. At kay Mama Nene din, we love you so much, Mama Nene. At see you soon. Bye-bye. So guys, so dito ko na lang tatapusin yung vlog ko sa Rosalie, mga ka-my friend, sa trabaho ko. So, keep safe always and God bless. Mabuhay ho tayo hanggang gusto natin. Ingat po tayo palagi. At happy and good vibes lang, mga ka-my friend. So, hanggang dito na lang, mga ka-my friend. Thanks for watching. Bye-bye.